Ka na traffic ang mga motor oh. <laughs> Maypag ito tas agis dagat. Wa pay traffic to, fighter jet ay. <laughs> Unsay ngalan na, boss?
Ocean Jet.
Ocean Jet. <laughs>
Asa na? Ocean Jet.
Oh, pay traffic oh. Sukin dagan.
Di ba na super cat to, boss, no? Lahi na ba no? Dili na super cat yapon eh, boss ay.
Super cat na.
Lahi na sa pinta lagi na kuha lagi.
Kung natupi pa na siya undercut.
Gibaligyan ba siguro sa Buitis ni? Kani?
Oh, mga motor na traffic.
Oil, oh, Chelsea.
Luya yung tao na. Samot na ko sakyanan ma-traffic. Traffic pag yung motor nangatkat nas gutter.
Ano sa ninatuan ito? Ano sa nagpabuyag?
Ah. Ay, pabuyag tos tumoy.
Awa, boss, oh, dagay yung managat na dapita, boss, no?
Ah, lagi. Oh.
Isda ang siguro diha dapita.
Naghanap ang tubol eh, maglangoy-langoy boss eh. Nagat ta dapita, yan ay daghang balay. Daghanag yung tubol na. <laughs> Sak. Buong lang ka ba nanugsok nagkuhan si mong kilid ba? Subol na dito. Na, dagat lagi, boss. Wagi traffic, boss. Nana po nagsunod nga so, kuano, supercat.
Oh.
Ah, supercat.
Na pantay mo mga sakaya mo diha.
Oh. Ah, way traffic ang dagat. May dito agian eh, kalsada pero trapika. Oy,
Asa mo padapli ng mga sakayan ah, wa amin na ra super cat ay.
Do tinuod eh. Do na gisentro pa gid, boss.
Ha?
Sentro.
Di kana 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 kana.
Oh, sentro kay gyud. Oh, sentro kayo sa wa mga sakayan.
Oh. Ah, asa pa og mga sakayan oh. Ah, wala.
Wa gyud padapli ng mga sakayan eh.
Si video boss. Patay hala.
Gahiya mga sakay mga mananagat oh.
Asa na kadaghan na nagatapo ka na.
Lagi sentro la la la.
Ano kadako anang kuan kadagat eh. Ah, pit sila aga, slikay ang kuan ay.
Ah, nilit kayo ang supercat.
Kay hadlok sila eh.
Grabe gahias mananagat eh.
Oh, ah, nagway likay oh. Na liko ay klaro yung liko.
La liko lagi. So supercat na lang taon nilihay sa mananagat.
Malin.
<laughs> Nabali naman eh ang dako na nilihay. Ang mananagat oh, gahi kayo eh.
<coughs>
So, lupigo lang supercat. Kabangan mo sila. Ah, padaplin ng taon supercat ng taon. Grabe gahias mananagat eh.
Minor super cat eh. Ay, naa day guba day, boss. Nay, multicab.
Ha? Gandos?
Patay.
Gandos, boss?
Oh.
Namaron?
Natural.
Grabe, traffic ay mga motor na traffic pod. Naipit ani da. Ah, dara di ay nagguba, nag-atras lagi ni.
Oh. Guba man. Nakatangas.
No, nagguba oh, nag-atras na siya padung sa Ubos Bridge. Nagpahibol na siya, boss.
Atras siya kay di man nakatangas ah.
No, naunsa man to siya na overheat. Mao, di mo to nakadag traffic. Atras lang siya.